Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, this is my astrological reading para sa inyo, Virgo, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your rising sign, sun sign, moon sign sa iyong natal chart dahil maaaring ito yung magbigay ng message or guidance para sa iyo. So, especially yung rising sign mo, no? So, this is for Virgo. Ang pag-uusapan natin ngayon is yung pagpasok ng Sun, planet of Sun, sa sign of Scorpio. Okay? So, ano yung maaaring maging effect nito sa'yo? Bago natin simulan, if you want to book a personal reading, Jing Tarot Reader, siya yung nagbibigay ng reading or tarot reading para nagbibigay ng personal tarot reading, i-search mo na siya sa Facebook. And sa akin naman, meron ako Facebook page, Madam P. Ang isa-search mo, Unicorn Princess Tarot, ay hashtag Unicorn Princess Tarot or hashtag Virgo Philippines or hashtag Libra Philippines kasi hindi pa lumalabas yung ano eh, yung page na Madam P pag sinearch mo siya sa Facebook. Anyway, let's start your reading. Yeah, meron akong available na reading, astrological reading ang sa akin, and palm reading available. Mag-message ka na lang doon sa pinaka-page. Let's start, Virgo. Yung Sun, ito, mas magbibigay ito ng atensyon or pansin sa'yo pagdating sa iyong mga kapatid, maybe even best friends, yan, neighbors, yung mga kapitbahay mo, and people around your community. And it is happening in your third house. So, nakikita natin dito na pwedeng magbigay din ng atensyon sa'yo ang mga bagay na may kinalaman sa gadget, may kinalaman, yeah, technology, or may kinalaman sa sasakyan. No? Pwedeng yung pagbili or kung may mga dapat ayusin sa mga bagay na ito, pwedeng nandito yung mapunta yung attention mo. If you are someone na you could be an influencer or someone na yung career mo is nasa social media, Medyo magbe-benefit ka sa transit na ito kasi mas mapapansin ka sa social media and you would gain a lot of followers, subscribers. Ayan. And or maybe as simple as your Facebook account or yung Instagram yan. Yung pwedeng mas mabigyan ka ng pansin ng mga taong friends mo doon or followers mo doon. Yan. And magbe-benefit ka talaga dito. So, you can use that around this time para mas maipakita yung sarili mo sa internet or sa online world. Okay? And high chance of you then na makakita ng love or makatagpo ng love dito sa gamit itong technology. Okay? And if you are already in a, sabihin na natin, in a relationship or may kakonect ka na pagdating sa love, magiging malaki din ang influence or magiging malaki ang tulong ng technology para mas ma-connect or maging mas magkaroon ng deeper level of commitment sa inyong dalawa. Okay. Scorpio, it rules sex and transformation. Be careful if you are not yet ready pagdating sa pagkakaroon ng anak. Ayan. Kasi there's a high chance of, actually, yung mga tao magiging mas, ano talaga sila around this time, magiging mas in heat, kung tawagin. Magiging mas gustuhin or gusto nilang magkaroon ng, like, mas magiging mas mainit sa bed, ano. So, be careful dahil nagkakaroon ito ng squaring with the planet of Mars. And this could be friends, yeah. Maybe you are friends, and then there's a possibility na, or maybe person or people na nakilala mo through your friends. So, pwedeng may mga actions dyan na may kinalaman sa sex, and if you are not yet ready na magka-baby, ayun, pwedeng maging dahilan ito ng you being in a connection or relationship with the person na hindi ka pa ready i-commit ang sarili mo sa kanya. And Some of you, pwedeng mas maging heightened or mas tumaas yung pagtingin mo or pagkagusto mo na makapag-travel. Or if not, maybe i-pursue kung ano man yung mga bagay na inaaral mo. And if you are someone, sabi ko nga, na looking for love, pwedeng matagpuan mo yung love or mas maging mapatunayan mo sa sarili mo na ang gusto mo or yung mahal mo is someone na nasa malayo sa'yo. For what I can see here sa iyong chart din, si Pluto, ito nasa anaretic degree si Pluto, no? A lot of transformation. Anaretic degree in the sign of Capricorn. So, pwedeng some of you Virgo, mailabas mo yung mga talents or skills or hobbies mo in the past. Either if this is a hobby na hindi maganda, be careful din kasi there's a possibility na maibalik yung mga hobby na hindi maganda. For example, mahilig ka magsugal in the past or naging part ng buhay mo, nagustuhan mo yung even yung pag-iinom or mga bisyo. So, medyo magiging magkakaroon ka ng actions regarding that na maibalik yung mga bagay na yun. So, be careful around this time. There's an opposition between the Pluto and Mars. Tapos itong Sun is nasa Scorpio, which is ang ruling planet of the Scorpio is Pluto and Mars. So, maybe may part sa'yo na para makalimutan mo or pwedeng tendency na mag-self-sabotage ka eh. Na para hindi mo masyadong maisip yung mga bagay-bagay sa buhay mo, pwedeng yung stress mo sa buhay ay ilabas or gamitin mo ang ibang paraan na nakakasama para sa'yo para gawin ito. Okay? Or para makalimutan ito. So, mag-ingat lang pagdating sa bagay na yan.
Ngayon, Mercury is also, nagkakaroon siya ng grand trine with the planet of, oh sorry, just trine. Trine lang. Kasi merong ano eh, while I'm doing this reading, nagkakaroon siya ng grand trine with the Moon, Saturn, at saka si Mercury. Eh, si Saturn kasi nasa iyong 7th house. And kasama naman sa iyong 11th house itong si Moon around this time na ginagawa ko tong reading na ito. There's a possibility that magkaroon ng limitasyon pagdating sa mga bagay na gusto mong gawain or sabihin pagdating sa iyong friends. And magiging malaki ang impluwensya ng love affairs or karelasyon or business partners or mga someone na may mga partnership kayo. It could be anyone eh. Basta may anyone, basta may one-on-one connection kayo. So, pwede magkaroon ng limitasyon sa pakipag-connect or usap sa kanila. So, if you want na magkaroon ng like maybe business partnership sa a friend, there's a high chance na pwedeng hindi ito maisakatuparan pa sa ngayon because of limitations. Na yun nga, pwedeng may kinalaman sa kung ikaw ay nasa isang relasyon or pwedeng yung friend mo ay nasa isang relationship wherein pwedeng yung karelasyon niya is pwedeng nakikialam sa connection ninyo na pwedeng nagiging dahilan kung bakit hindi maisakatuparan yung business partnership para sa inyo. Okay? Or, yun nga, maybe some of you pwedeng hobby with a friend na hindi mo magawa. Or maybe if you do feel a lot of emotions sa iyong friend or vice versa, pwedeng medyo mahirap i-open. Kasi the Mars is also forming a trine with the planet of Neptune, which is the planet of spirituality, planet of spirituality and dreams. So, maybe there's someone here na pwedeng gusto mong mag-take ng action sa kanya, gusto mong, you feel like this is the one, this is the person, your soulmate, pwedeng maramdaman mo yung feeling mo na ganun. And maybe someone who is far away, malayo sa'yo, or maybe a friend. But nagkakaroon ng Mabilis yung pag-develop mo ng feelings or emotions dito sa taong ito eh. Nagiging madali para ma-develop ka talaga sa kanya. But I feel like medyo nahihirapan ka lang i-take yung actions, especially if there's child or children na involved dito. Malaking pagbabago din ang nakikita natin pagdating sa mga sa mga pinaniniwalaan mo, religious na pinaniniwalaan mo, pagdating sa pinaniniwalaan mo sa, pwedeng sa studies mo, ayan, pwedeng mabago. There's a high chance na mabago nga ito. Well, I can see growth pagdating sa usaping career, finances para sa'yo. Especially nga kung ikaw ay social media influencer or you're using, or maybe eto ha, ginagamit mo yung technology for your business or for your career. Or if you are using mga sasakyan, yan, if that is your business or that is your career, may kinalaman sa sasakyan, there's a lot of growth there. And if meron kayong partnership ng iyong kapatid or maybe best friend or neighbors, yan, kapitbahay. So, kung meron kayong business partnership or pag-uusap nito mga taong ito, pwede magkaroon ng growth sa inyo or growth sa iyo mismo. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching. Mas magiging ano tawag dito? Mas mapapansin ka rin pala ng mga kapitbahay mo. So, if your business has something to do with you, ang target market mo, mga kapitbahay mo, mas mapapansin ka din. So, use this opportunity para mas mag-grow ka pa, or if you want to earn more, and talaga magagamit mo itong opportunity na ito.
Thank you for watching. I hope na nakuha mo yung message para sa'yo. See you sa next reading. Hopefully, mag-iwan ka ng comment sa baba. At sana makita rin kita sa Facebook. By the way, nakikipag-interact kasi ako. Mas more on sa Facebook ako nakikipag-interact. No? Kasi natutuwa ako doon. Mas nako-connect ko kayo sa Facebook dahil nakikita ko yung profile ninyo, 'di ba? Parang nakakatuwa naman itong taong ito, parang ganyan. Kasi pag dito sa YouTube is hindi siya maklik yung mga profile and hindi ako <laughs> nakaka-connect masyado doon. Kumbaga, I want to interact with you personally as your guide. No, nakuha mo ako as a guide. I'm very thankful of that. Pero gusto ko rin syempre kumonect sa inyo. So, sana ay ma-follow mo ako doon. And if you want to book a personal reading, soon maglalabas ako ng reading ng 2025 forecast for kada ascendant, no? If your ascendant is a Virgo, you are a Virgo ascendant, mas pwede ka nang makapag-avail noon. Yan. And thank you for watching. I love you all. Please do subscribe, like this video, at comment na lang kayo sa baba. Thank you, thank you, and bye-bye.